Dito na po tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Marso 16, 2023. Hello, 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 hello! Kamusta po kayo? Sana'y nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway, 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 kaway naman dyan sa mga kapwa nating mananaya. Ngayong araw na to, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Huwebes, Marso 16, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Marso 15, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa pareho ring araw. Okay, so resulta ng draw, Miyerkules, Marso 15, 2023. Alas 2, 563, alas 5, 240, alas 9, 726. Kumpara natin, ano? 563, 2 p.m. Ayun, 565, sumubra tayo ng dalawa. Okay, sunod naman tayo, no. 731, wala. Okay, sa 5 p.m., 240. 5 p.m., 664, 4 lang nandito. 4 lang din yung isa. Then sa 9, 726. 680. Yan, sayang ng ano. Kulang ng 726 ba yan? Kulang ng 6. Ano, 6, 5. Yung nasa gitna. Sayang, sayang. Okay, so ikumpara naman natin to sa mga nakaraan natin nilabas na 3D Lotto Swertres posibleng resulta, no? Ito pong 2 p.m., nilabas natin to na Marso 9 ng 5 p.m. Lumabas ng 2, 653. Kaya ko sinasabi na kada numero po natin maaaring lumabas ng 2, 5 at saka 9 kasi ito po yung mga pagkakataong ito. Okay, so 5 p.m. lumabas ng 2. Then yung 240 naman, Nilabas natin to way back February 10 pa po, ano? Ito po, pinakaunang kombinasyon. Okay? Nakarambol. Kaya nga sinasabi ko rumble kasi may mga chance talaga na hindi magkatugma po, ano? Okay? Hindi ano, proper arrangement, hindi exact order po. Okay? So dapat nakarambol. Kaya binibigay ko mo advice is nakarambol. Okay, yung 726, okay, 726. Nilabas natin to noong Marso 1 pa. Okay, 726, ikatlong kombinasyon po natin. Okay, 9 p.m. din, lumabas din na 9 p.m. Okay, so congratulations po sa mga lahat na nalo po. Okay, so ikumpara naman natin to sa meron bang ano, meron ba tayong lumabas na numero? Okay, so ito yung mga na-generate natin na lumabas ngayon. Okay, na-generate natin na hindi natin nalabas sa video po, no? Okay, so sa ngayong araw na to, sa 2 p.m. po, mayroon po tayong tumama, pero hindi natin nalabas kasi yung position niya is number 1. Yung nilalabas natin is position niya is number 3. So, same na araw, ito po, nakarambol po siya. Then, first position po, sa 2 p.m. po ang expected niya na draw time. Lumabas din ng 2 p.m. Sa alas 5 naman, sa alas 5 po, yung petsa 11 po. Okay, so ang petsa 11 nating nilabas ng 9 p.m., lumabas ng 5. Ang position naman niya is 5. So, 3 lang yung position nating nilalabas. So, hindi natin napakita. So, apat na araw ang lumipas, ano? Okay. Then, sa 9 p.m., nilabas natin to noong February 14. Okay, 267 siya dito. Ikalima pa rin, so hindi natin nalabas po, no? Okay, so sa 9 p.m., lumabas din ng 9 p.m. Isang araw lang ang lumipas. Okay, so ikumpara naman natin to sa ang nilabas natin 3D Lotto Suerte sa frequency po natin, ano? Okay, 563. So wala po sa top, no? Yung ano, 563 natin. Nasa ikaapat na posisyon, 5. Ika-anim na posisyon, 3. Then ikasyam na posisyon, si 6. Sa 5 p.m. naman, 240. Uy, so pasok sa ano? Pasok sa top 3 yung 4 at 0.
Sayang ito, lumagpas lang ng isa. Yung 2 is nasa 8 position po, no? At saka yung huli, 7, 2, 6, 6 at saka 7 nasa top 3. Tapos yung 2 is nasa ikalimang posisyon po, no? Okay, so yan lang po yung pagkumpara natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta, no? Na nilabas natin ng Miyerkules o pagkumpara sa nilabas nating 3D Lotto Swertres para Miyerkules, Marso 15, 2023, no? Okay, so dito na po tayo. Dito na po tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Marso 16, 2023. Okay, so simula tayo sa 2 p.m. Okay, generate unang numero sa para sa 2 p.m. Okay, 423. Yung unang numero natin sa 2 p.m. Ikalawa naman is, okay, ikalawang numero natin sa 2 p.m., 475. So, gaya ng sinasabi natin, ano, ang 2 p.m. natin, maaaring lumabas ang 2, 5 at saka 9. Okay? Maintain, rumble. Ano po? Okay, so next is 5 p.m. naman tayo. Okay, 5 p.m. Unang numero. Okay, para po sa nagtatanong, wala ho tayong GC. Okay? Wala rin po tayong VIP. Okay, so sa 5 p.m., unang numero, 292. So naman po sa ikalawang numero natin. Okay, lahat po ng numero natin is nandito na po sa content. So, libre po yan as long as nanonood tayo ng video po, ano? Okay, sa 5 p.m. po, ikalawang numero natin, 189. Okay, so gaya ng sinabi natin sa 2, ang 2, ang 5 natin, maaaring lumabas ang 2, 5 at saka 9. Rumble at saka maintain lang po, ano? Okay. So, na tayo sa pinakahuli, sa 9 p.m. Okay. 9 p.m. May nagtatanong, ano po, kung pwede ba daw na nanghingi ng numero ng, ano yun, 4D at saka 6D. So, 3D lang po yung focus po natin, no? So, 754, okay, yung unang numero natin sa 9. Okay, then sunod naman tayo.
Kasi sumali ako ng 4D, yung 2 digit lang na huli <laughs> yung parati kong napapanalunan po, ano. Okay. So, 799. So, gaya ng 2 p.m. at 5 p.m., itong 9 p.m. po natin, maaaring lumabas ng 2, 5, at saka 9. Rumble at saka maintain lang po, ano. Okay, so yan lang po ang pag-generate ng ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Marso 16, 2023. Okay, recap muna tayo. Sa 2 p.m. po natin, 4 to 6, 475. Then sa 5 p.m., 292 at saka 189. Sa 9 p.m., 754 at saka 799. Okay, so okay, dito naman tayo sa frequency ng posibleng resulta para Martes, Marso 16, 2023. Okay, ang top 3 natin po sa frequency sa 2 p.m. is 435. Sinundan ng 8, 7, 9, 1, 6, 2, at saka huli yung 0. Sa 5 p.m. naman, 782 ang yung top 3 natin. Sinundan ng 9, 3, 1, 6, 5, 4, 0. Yung 9 p.m. natin, okay, ang 9 p.m. natin is ang top 3 are 1, 3, 6. Sinundan ng 8, 9, 5, 2, 4, 0. At sa huli yung 7. Okay, so recognition na po tayo, no? Okay. So, would like to thank the 2.64K subscriber po. Thank you for subscribing. So, thank you for making it possible for 5,400 plus views. Thank you po. Then 315 likers po. Thank you. Shout out to Freddy Lucanias po. Okay. Jean Bustamante, thank you po. Solid follower. Kasipi Casper. Okay. Charles Gonzaga, Gerald Cosi, okay. Purita Andales. Shout out po sa inyo. Okay. Thank you for commenting. And also sa ating Facebook po, ano? Facebook sa 2.3, 2,300 plus K likers. Thank you po. Then sa 6,000 followers. Thank you po.
So, yan lang ho. Bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-share, like, subscribe, follow sa ating mga social media accounts na nakailagay sa ibaba nating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang araw.